Hello guys, may share lang ako sa inyo. Kasi marami ngayong mangangaral sa ibang sikta nga nagsasabi ang nanatili sa kautosan nasa ilalim ng sumpa. Gagamit ng talata upang patunayan na ang nanatili sa kautosan ay nasa ilalim ng sumpa. Ngayon, pag-aralan natin kung sino ba yung nasa ilalim ng sumpa. Yung bang nanatili sa kautosan o yung hindi nanatili sa kautosan. Gagamit yan sila ng talata sa Galacia 3:10. Pagpatunayan, ang lahat na nanatili sa kautosan ay nasa ilalim ng sumpa. Gaya ng sinasabi natin lagi, tama ang nakasulat, pero mali yung unawa. Dahil ang kanilang binabasa, unang pangungusap lang. Pero yung pangalawang pangungusap, hindi nila yung binabasa. Babasahin natin ang unang pangungusap. Galacia 3:10. Sapagkat ang lahat na sa mga gawang ayon sa kautusan ay nasa ilalim ng sumpa. Putol, hindi itutuloy pagbasa yan. Kasi kapag ituloy nila pagbasa yan, mahuhuli sila. Ganito rin, mababasa natin sa mismong talata rin kung sino yung nailalim sa sumpa, yung bang nanatili o yung hindi nanatili sa kautosan. Pangalawang pangusap sa Galacia 3:10. Ganito, sinusumpa ang bawat hindi nanatili sa lahat ng mga bagay na nasusulat sa aklat ng kautosan upang gawin nila. Maliwanag kung sino yung sinusumpa. Yung hindi nanatili sa kautosan ay siyang sinusumpa. So mali yung paliwanag nila, yung lagi nilang sinasabi na ang nanatili sa kautosan ay nasa ilalim ng sumpa. Mali yun, paliwanag nila. Ang nasa ilalim ng sumpa, yung mga taong hindi nanatili sa kautosan.